Hi guys! Dito kami sa Mustafa ngayon.
Bakit hindi red?
Ayan o, first time ko palang mapunta dito sila. Hindi ko alam.
Hindi ah, talagang ganyan magluluto pa
Ngayon lang ako napunta dito pero yun, nagulat ako malapit lang pala sa bahay namin, walking distance.
170 curry powder.
Diyos mio. Diba? Ayan, ang dami. Dito yung mga pinamili namin, mga lotion. Mura daw kasi dito. Maganda pampaba sa Pinas. Parang ang cute naman ito.
Mga chili yan.
Tignan mo nga kailan ang expired.
Ayan, iikot kami guys. Tingnan namin kung ano yung mga paninda dito.
Dikit-dikit, di ko makita.
Ayan, dami nabibili dito oh. Mga sili. Alam mo naman, mga Indian mahilig sa sili. Munggo. Sili-sili. Prutas. Pakwan, melon. Uy, kakaiba tong pakwan na to ah. Ang cute naman. Parang ano lang. Ano ba tawag dito?
Oo nga, pakwan nga.
<laughs> Pero, haba siya, no? Ang cute. Ayan, oh. First time ko dito. So, di ba? Malapit lang pala to sa bahay namin. Ngayon ko lang nalaman.
Ayan, mga sili-sili.
Uy, ang gaganda ng ano nila, oh, kamatis, fresh na fresh. Tsaka mga sili. Uy, guys, may nakita ko. Itim na talong. Ayun, oh, ang lalaki nitong itim na talong na to. Ba, hindi pa ba to? Pwede ba ba itong kainin? Ang laki naman nito. Grabe. Talong, iba't ibang klase ng talong. May talong na bilog. May talong na itim.
Ang lalaki naman ito.
Ito <laughs> bilog na talong.
Grabe siya, oh. Ang sarap.
Oh, ito naman, maroon, brown. Ito naman, <laughs> ito green na talong. Ayan guys, ang daming talong, sari-saring talong oh. <laughs> Iba't ibang klase ng talong. Ang dami naman. Ah. Ito yung ano, yung binibili ko laging talong na ano, maliliit na bilog. Ayan. Pang green curry.
Mahe, mahel.
Ayan guys, oh, ang lalaki ng tilapia oh. Isda. Wet market. Wala nang isda dito. Doon tayo. Butter. First time ko talaga dito mapunta sa Mustafa na. Ito, mandaming mga cheese oh.
Ang daming bilhin sa ate, oh.
Mura lang. Ha?
Ang daming ang bilhin.
Na?
Ganyan, bibili na naman daw siya.
Cheddar. Umual naman yan eh.
Oh, ang laki naman kaya yung cheddar na ito. Oh, di ba? Oh.
Ay, oh, isang ano na yun.
Oh, ang laki.
Ganito yung sa amin sa bahay, ginagawa
Cheddar.
Uuwi na kasi siya ng Pinas, so dito siya namimili pang dala niyang pasalubong.
namin. Ang hilig nila dyan sa bahay.
Oh, dito sa bahay, ang dami din mga ganito, cheese. Pero pag binuksan ng baho ng amoy.
Oo nga.
Ayan, daming iba't ibang klase ng cheese.
Parang gusto kong magkain ng
Cheese! Ayan. Ang laki pala ng Mustafa, guys.
Oo, haba-haba.
Ayan, ang daming mga chips. Ito yung mga pagkain-kain nila.
Ang haba kaya.
<laughs> Chips. Krupok. Ayan, oh. Ang dami. Grabe.
Nauuhaw na ako.
Ayan, ano ba to? Ano?
Ano yung apricot? Masarap yan.
Oh, apricot.
Magkano? Ay, mura lang yung apricot nila.
Ito yung kasoy.
Ay, oo, yung nuts pala ni Madam. Ano na ba yun?
Kasoy.
Yung ano daw, almond.
yung nuts.
Yung almond.
Ay.
Andito na tayo sa may mga nuts.
Ano to? Garland dried pigs.
Mga klase.
Kalam. Grabe, ang dami. Oh, ito yung mga sweet-sweets nila na mga pag ano, may mga pasalubong. Ayan. Puro mga Indian ano dito, guys. Indian foods. Dabi, dabi. Ham. Mahilig din naman pala sila sa ham. No? Ito guys, pang pasta, iba't ibang klase. Bulaklak. Ayan.
Bulaklak, laso yan.
Ayan, ayun, laso-laso pala.
Ribbon, ribbon.
Laso yan.
Ano, laso, laso.
Ribbon, ribbon. Oh, ribbon na laso, bulaklak.
Ribbon.
Parehas lang yan yun. Basta noodles yan.
Macaroni yan.
Oh, di ba guys?
Oo.
Nagtatalo-talo pa kami. <laughs>
O, yan pa, oh.
Ayan oh, parang mga tira-tira na yan eh. Tapos ano, binenta pa.
Parang reject na.
<laughs> Ah, iba't ibang klaseng tao dito, guys.
Doon sa kabila yung almond.
Ayan oh, si Tita Luta pauwi na kasi yan ng Pinas.
Kaya
Naghahunting siya ng Bombay na may uwi ng Pinas. <laughs> Oh, may nahunting ka na ba?
wala.
Uy, tignan mo, jumbo pasas.
Ha?
Ang lalaki.
<laughs> Ang laki.
Oh.
Dito naman kami sa kabilang side, guys. Tingnan namin kung anong pwedeng mabili dito. Actually, wala naman ako nabibili sila.
Yan ang, yung mga lotion at saka ano, doon kinuha, dito tayo magbabayad.
<laughs> Ano to? Simola. Ah, mga pang muffin. Doon naman, noodles, biscuit. Oh, ito mga noodles, noodles, oh. Oh, masarap siya.
Ayan. Magkano ba to? Walang presyo. Ayan, mga Maggi noodles. 150, one pack lang oh. 150, mura oh. Ito. 150 daw. Pero isang lutuan lang ba to? Ayan guys, oh, mura lang ang pinipig dito oh. Pinipig is 160. Ang laki na. Isang kilo yata to, no?
Kalahati.
Oh, ay, 500 grams. Mura na. Ito guys, yung pinakasikat nilang krupok. Yung pag piniprito, lumalaki ito eh. Ito.
Saka yung may kulay-kulay.
Dito pala marami.
Bumili na ko yun. Ang gusto ni Lini, pinabibili sa akin ni Lini.
Alin? Yan may kulay-kulay? Ayan. Magkano ganyan?
$1.80.
Oh, may bili rin ako dito pag ano. Pag malapit na akong umuwi. Ayan o. Ayan o yung ano ba yun? Pang, basta marami sila. Ayan o, mamili ka kung anong gusto mong krupok dyan. May mga mani.
Kawawa na naman akong mag-ano nito.
Ito yung dal. Dal ba to? Ang dami nilang ano. Andito lahat mabibili yung mga Indian foods. Malaki pala to. Ang dami pang pinipig dito. Oh. Sari-saring pinipig. No. Ito yung mga ano, sangkaka.
Mga sugar. Oo nga.
Ano ba tawag dito Tagalog?
Minatamis.
Matamis basta, sangkaka tawag sa amin dyan.
Balikutsa. Balikutsa.
<laughs> Balik ko dyan. <laughs>
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Oh.
Tagapulot.
Oh, basta sangkaka tawag sa amin yan.
Oh, basta balikutsa sa amin.
Bahala na kayo. Oh, ito.
Ayan na yun. Brown sugar.
Ibang sangkaka to. Yan. Yung mga asukal na puti. Oh, sige, daan ka dyan. Bigas. Ang lawak talaga nito, grabe.
Ito na yung biryani bigas oh.
Oh, biryani, pero mahal yan. Ito yung mga brown rice. Ito yung biryani. Ito masarap na biryani. Magkano kaya ito?
Saan ka?
Dito, dito.
Saan siya nagpunta?
Ito, biryani, biryani oh.
Saan siya nagsuot?
Doon. Bibili ako niyan pag umuwi ako para matikman nila yung bigas ng mga Indiano. 'Di ba? Ito yung mga donut, donut. Donut ba to? Ano ba to? <laughs> Ano yan?
Magkano to?
Juice powder?
Oo, ang bigat nito ah.
Oh, may powder juice pala dito.
Oh, masarap to. Natikman ko na to eh.
Ay, ito nga, bilhin kong rice.
Alin?
Ay, patikim ko kila Ron Ron.
Ayan oh, juice daw.
Yun yung mahaba.
Kaya nga, basbati.
Bilhin ko nga sila Ron Ron.
Ito, orange juice.
Magkano ba to?
Dito lang pala nakakabili ng powder. Alam mo, matagal na ako naghanap ng powder juice.
Ito, mas bati.
Sa ano na lang ako bibili?
Basmati.
Sa linggo na lang ako bibili ng
Mas bati magkano?
Ayan o, 15.
ganito.
I can see pala.
Mahal din, di ba? $5 lang yung regular rice. Tapos ito 15. Oh, may nido dito.
Marami.
Ayan o, nido.
Marami.
Bibili, ano yan?
Juice.
Juice. Bili ako nito.
Ano bibili ko?
Ito,
Ayan na lang bilhin mo, $10 oh.
bigat na eh.
Sa linggo na lang tayo baka sakali makairam ako ng ano.
Oo. Hindi, bibili akong dalawa nito na lang. Wag na yung
Ang laki ng Mustafa, guys.
Bibila, sa nga puro, sa dati 15. Bumasit pa din eh.
Ayan guys, namin na nilang napamili oh. Ipapauwi nila to sa Pinas. Ayan. Dito kami bumili sa Mustafa.
Yung oatmeal, patingin niya yung oatmeal.
Mga mura kasi dito talaga. Tsaka yung hindi mo nakikita sa fair price, nandito pala. <laughs> No?
Oo.
Wala nito sa fair price eh. Anong, ito, masala oats.
Ay, ito, yung skim milk.
Ano yung binili mo?
Skim milk.
Para saan yan?
Sa kanin, <laughs> gaganda yan. Pag wala akong ulam.
Ay, yung ano.
Skim milk, oh, ito.
Magkano ganyan?
14 lang.
Diyos mio, ang dami. Uuwi ka na eh. Lahat-lahat eh. Doon magkakaulam ka na. Don't worry. Dito sa Singapore, wala kang ulam.
Pero ang sarap. Talagang gusto ko to skim milk.
Ayan guys, oh, nagpapatayasan ng weteng. <laughs>
11, skim milk. Okay, nam. Skim milk.
Uy, matutumba siya. Pangit pala ito yung pagtulak.
Ito pa nga po, coffee mate.
Ayan oh. Alam mo guys.
Ito lang coffee mate.
Alam nyo guys.
Hindi pa guys.
Ngayon ko lang nalaman na yung Mustafa is shopping mall pala. Akala ko yung Mustafa is lugar lang.
Ignorante.
Street.
Halika na, halika na.
Street ba?
Okay.
Yung pala shopping mall.
Na-ignorante ka doon ah.
Ay, tanga-tanga ko talaga.
Ayan ang mga kape.
Ngayon ko lang nalaman na grocery malaking pala tong ano. Malaking grocery pala yon.
Na-ignorante ka doon.
<laughs>
Ang lawang, ang luwang-luwang.
Matagal nang naririnig, Mustafa, Mustafa.
Yan, kasi dapat nagsasama ka sa akin para alam mo kung saan ka pupunta.
Alam mo kung saan saan na lang ito naglalapit-lapit.
Ano? <laughs>
Para alam mo kung saan ka pumupunta, sumama ka sa akin para yung mga hindi mo pa napupunta, no? Kagaya dito, Mustafa, oh, di ba? Kaldero, wala pa.
Oh guys, di ba? Ang dami nilang binibili.
Yan love letter, magkano love letter nila?
Biscuit na love letters.
Loveless. Eh, yan, oh, pambata yan.
Ito, masarap din to.
Pambaon-baon din.
Bakit? Para sa akin doon na. Kahit juranggis ako, kumakain.
Uy, gurang ka na para kumain yan. Eh. Pang wala, ano yan, yung mga batang wala pang ngipin.
Kumakain din kaya ako nito.
Ikaw, may ngipin ka na.
Kahit na, pawala na nga yung ngipin ko eh.
Ay, si ano? Si Kia.
Ito, chocolate. 450 lang.
Si Kia. 150 bilang ko nga.
Ah, mga chocolate, guys. Dapat pala dito na lang bumili ng chocolate, oh.
Magkano yan?
Bigyan kita chocolate, oh, may nalaglag.
Ay, saan?
Tara!
Sige, kainin mo na yan.
Ayoko.
Tukso.
Tukso ka.
Oh, tukso.
<laughs> Ang daming chocolate, guys, oh. Magkano ba ito? Wala mang presyo.
Ayan o, 750.
Oh, mamahal, guys. Mahal din. Pero mukhang masasarap siya.
Wala naman akong pambili. Ayan o, 19, 20 pa kami na.
Ang dami. Ang laki talaga nitong Mustafa na to. Diba? Cash withdraw. Cash here.
Tanga makarugi ka magtaposan.
Ooh. Ito yung mga ano-ano nila, oh. Mga pinirito-piritong snacks.
Agnes, tanga may padalak pa yan, kat mabadyo-badyo.
Ito. Ito. Actually, nakatikim na ako nito nung sa Indian pa ako.
Basta Rugi ka nagtaposan niya.
Ayan.
Talagdang Domingo. Nalipata kami. Tsaka lang nalagit na tayo nakita ka.
Mukha naman silang masasarap. Ayan, daming snacks doon, oh.
Tang-tang pag third week.
Ano pa bibili nyo? Ano pa kailangan nyo?
Kamur.
Give way agad
Ang daming tao, guys.
Kamur.
Grabe. Ayan, punta na kami ng cashier. Magbabayad na kami. Magbabayad na kami. At uwi na. Yun. Ayan, oh, matcha green tea, oh.
Halika, walang pila. Hoy. Yung mga ano nyo, kunin nyo na.
Ikaw nga muna.
Ayan, magbayad na dito, guys.
Ako muna.
Bye-bye.
Teka, sige, ako muna ta, pang ibabaw yung...
Bye. Bayad na sila.
Hindi, ako muna ta, nasa ibabaw yung sa akin.
Bye.
Ang tagal pa. Eh, paano pag kumakain sa ano?
Ayan, magkakashier na.
Basket.
Magbayad na kayo.
Ari, ala.
At makauwi na tayo. Oh, away pa sila, oh. <laughs> Napasaway. Ang daming mga pasalubong dun, oh. Ayan, yun yung mga pasalubong. Diba? First time ko talaga dito. Anong masasabi mo?
Ang alin?
Na first time ko dito. Ngayon.
Syunga-syunga ka lang.
<laughs>
Yun lang, in short, syunga-syunga.
Ang lapit lang pala sa bahay namin.
Kapit bahay mo, di mo alam.
Akala ko lang talaga kasi yung Mustafang sinasabi. Lugar yun, lugar. Hindi gantong Mustafa pala. Shopping mall ng mga pagkain ng Indian.
Alam mo.
Yun yun.
Ay, apo, makinistorya ka pa lang, di ka pala kidiaglakaw.
Ngayon, alam ko na.
Pataltalang ka ng anglit ka.
Nagagalit sila, Dad. Bye-bye! Magbayad na kami, bye-bye.